Magandang araw, mga bata. Bago tayo magsimula, tayo muna ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, patnubayan mo po ang araw na ito sa aming lahat upang magampanan namin ang aming sariling tungkulin. Maraming salamat po sa pangalan ni Hesukristo. Amen. Ngayon, balikan natin ang ating napag-aralan tungkol sa heograpiya. Sino ang makakapagbigay ng kahulugan ng heograpiya? Yes, Christine? Tama, ang heograpiya ay ang pag-aaral sa mga pisikal at pantao na katangian ng daigdig at ang relasyon ng tao sa kanyang kapaligiran. Mahusay. Ngayon, tingnan natin ang ilang larawan. Ipapakita ko sa inyo. Ano ang nakikita niyo sa mga larawan? Ano ang tawag dito? Look. Tama. Dito, anong tawag dito? Anong nakikita niyo? Tama, ito ay anyong lupa. Ito? Tama din. Ngayon, ipapaliwanag ko ang kahulugan ng anyong lupa at ang anyong tubig. Ang anyong lupa ay tumutukoy sa mga porma ng lupa sa ibabaw ng mundo. Ito ay may sukat na 30%. Ito ay tumutukoy din sa natural na anyo o hugis ng lupa. At ang anyong tubig naman ay tumutukoy sa porma ng tubig. Siyempre, tubig. At ito ay may kabuoang 70%.
Ipapakilala ko ang iba't ibang anyong lupa. Tingnan niyo ang larawan habang pinapaliwanag ko ang bawat isa. Hindi ako nakapag-print ng bundok. Sorry, yun ang hindi ko na-print. Bundok. Ito naman, ang bundok ay, ito ay mataas na anyong lupa kaysa sa burol. Ito ay may patulis na hugis. Yung tuktok niya ay patulis. Sabihin natin, tatsulok, parang gano'n. Bulubundukin, ito. Bulubundukin. Kikita niyo? Ito ay binubuo ng maraming bundok na magkakaugnay sa heograpiya. Kadalasan ng mga sistema ng bundok o sistema ng mga bulubundukin ay ginagamit upang ipagsama ang mga ilang katangiang pangheograpiya na may kaugnayan sa rehiyon. Ito ay may mataas at matatarik na bundok na magkakadikit-dikit. Bulkan. Ito ay kapareho ng bundok. Pareho sila, ngunit may pagkakaiba rin kasi ang bulkan ito ay naglalabas ng lava o lusaw na bato. Ito naman, pareho sila ng hugis at anyo tulad ng bundok. Kapatagan. Ito ay patag na anyong lupa na maaaring taniman ng mga mais, palay o kung ano pang pwedeng itanim. Lambak. Ito ay mababang anyong lupa na nasa pagitan ng bundok at burol. Makita niyo ba? Sunod ay ang disyerto.
Ito ay bahagi ng lupa na mabuhangin at napakainit dahil sa wala itong mga puno. Kung makikita nyo, tuyong-tuyo. Ito ay isa ring anyong lupa. Ngayon naman, papakilala ko ang iba't ibang anyong tubig. Karagatan. Ano ang karagatan? Ano? Okay, ito ang pinakamalaking lawas ng tubigang maalat sa mundo. Ito yung, oo, magkaiba ang dagat ha at ang, opo, magkaiba. Sunod ay ang, nasaan na yun? Ito. Pasensya na nililipad kasi. Ilog. Ang ilog o river ay isang mahaba at may kipot na anyong tubig na umaagos patungong dagat. Ito ay nagmumula sa maliit na sapa o sa itaas ng bundok o burol. Ilan sa mga kilalang ilog ay ang Ilog Agusan, Ilog Marikina, at Ilog Agno. Ganun. Ang mga ilog ay mahalaga sa ating ekosistem o kalakalan. Sunod natin ay ang gulpo. Ang gulpo ay isang malaking luok o tubigang hindi ganap na naliligiran ng dagat at may bungad na pinapasukan o nilalabasan ng tubig buhat sa katabing karagatan. Kung makikita niyo sa picture. Sunod naman po, Ang gulpo ay halos napapaligiran din po ng lupa. Opo. Sunod po ay ang look. Ang look ay isang anyong tubig din na nagsisilbing daungan ng mga barko at iba pang sasakyang pandagat. Maalat din po ang tubig dito sapagkat nakadugtong ito sa dagat o karagatan. Hindi rin po siya ganap na naliligiran ng tubig. Naintindihan niyo po ba ang aking tinalakay sa inyo tungkol sa anyong tubig at anyong lupa? Ngayon, talakayin natin ang kahalagahan ng mga anyong tubig at anyong lupa sa buhay ng tao. Ang anyong lupa ay mahalaga para sa agrikultura at taniman tulad ng kapatagan na taniman ng mais at palay, at mga anyong lupa tulad ng bundok at bulkan ay mahalaga rin sa turismo. Mapapansin niyo, di ba minsan pag may mga taga-ibang lugar, pag gustong tingnan yung mga mag-tourist, yung gumala ba, yung ano ba pa <laughs> basta yung mga turismo, gusto nilang makita yung mga bundok, dagat, no, yun naman ang mga gusto nila pinupunta. Nag-aakyat sila ng bundok, mountain hiking, tapos magsuswimming sa dagat tulad ng Boracay, Palawan. Hmm. Intindihan niyo? May mga tanong. Pwede kayong magtanong, tumatanggap po ako ng tanong. Huwag mahiya. Ang anyong tubig naman po ay mahalaga sa panghigipit sa pagkain tulad ng ilog at dagat. Mahalaga rin ito sa transportasyon at kalakalan tulad ng karagatan. Pag tayo ay pupunta sa kabilang isla, sasakay tayo 'di ba ng barko? May sasakyan doon, mahalaga po yun. Hindi natin po kayang languyin mula dito hanggang sa kabilang isla. Saka pagdating po natin doon at tayo patay na. At ang dagat po ay importante din dahil napagkukuhanan natin ng pagkain tulad ng mga seafood. Opo.
Ngayon, paano po nakakatulong ang mga magsasaka at pangingisda sa ekonomiya? Bakit mahalaga ang pangangalaga sa kalikasan? Magbigay ng opinyon. Yes, Christine. Mhm. Very good. Tama, napakahusay. Magaling. Oh. Kasi kung walang magsasaka, wala rin tayong kakaining bigas. Kasi hindi, walang ibang magtatanim. Kailangan nating alagaan ang kalikasan kasi. Tama. Pag pinabayaan nating madumi ang dagat, may makukuha pa ba tayong makakain doon o wala? Wala na, syempre kasi mamamatay. Kasi sobrang dumi. Kaya kailangan nating pangalagaan ang ating kalikasan. Ngayon, maglalaro tayo. Magko-quiz. Ang anyong lupa at tubig ay mahalagang bahagi ng ating kapaligiran. Sila ay nagbibigay ng pagkain, tirahan, hindi pa pala ito, sorry. Sila ay nagbibigay ng pagkain, tirahan at kabuhayan sa mga tao. Ang tamang pangangalaga sa mga ito ay mahalaga para sa sustainabilidad ng buhay at ekonomiya. Para sa inyong gawain, gagawa po kayo ng poster na nagpapakita ng iba't ibang anyong lupa at tubig. Ipapaliwanag ninyo ang kahalagahan ng bawat anyong lupa at tubig sa inyong poster. Bibigyan ko po kayo ng 30 minuto upang gawin ito. You may start now.
Ano po, gagawa po ng poster. Sa poster na yon, kailangan napapakita nyo yung iba't ibang anyong lupa at tubig. Tapos ipapaliwanag nyo po dito sa harapan ang kahalagahan ng bawat anyong lupa at tubig. Opo, magdo-drawing lang kayo ng anyong lupa at tubig. Poster, poster. Sa harapan. Sabi kong sa harapan, akala ko nasa classroom pa tayo. Um, sige, ganito na lang. Gagawa kayo ng poster tapos isasend nyo sa Gclass. Pwede, bibigyan ko kayo ng due date hanggang mamayang, anong oras na? Sige. Basta hanggang mamaya lang. Opo. O sige, maghanda kayo. <laughs> At magkakaroon tayo ng isang maikling pagsusulit. <laughs> Okay. Punan po ang patlang at isulat ang tamang sagot ukol sa mga anyong lupa at tubig. Sulat nyo na lang po, kumuha kayo ng malinis na papel. At pakita nyo na lang mamaya. Number 1, blank ay ang pinakamalaking anyong tubig na malalim at maalat. Number 2, ang blank ay mataas na anyong lupa kaysa sa burol. Okay, bawal magkopyahan ha. Magkopyahan pa, magchat-chat kayo sa mga klase niyo. Ano ang sagot? Mm. Number 3, ang blank ay malaking likas na daanang tubig. Dali lang yan. Kayang-kaya niyo yan. Number 4, tapos na? Okay, number 4. Ang blank ay mababang anyong lupa na nasa pagitan ng bundok at burol.
Okay. Sagutan na ba natin? Number 1. Ito ang pinakamalaking anyong tubig na malalim at maalat. Anong tamang sagot? Tama, karagatan. Number 2. Ang blank ay mataas na anyong lupa kaysa sa burol. Tama, bundok. Number 3, ang blank ay malaking likas na daanang tubig. Ilog. Very good. Ang blank ay mababang anyong lupa na nasa pagitan ng bundok at burol. Anong tawag doon? Very good. Napakagaling naman talaga ng mga batang ito. Yun ay ang tinatawag na lambak. Ngayon, tatawagin ko ang bawat isa upang isa-isahin at ilarawan ng iba't ibang anyong lupa at tubig. Mag-oral recitation tayo. Princess, please stand up. <laughs> Eh, ano, di pala. Open your camera. Anong anyong lupa ang makikita? Ano ang anyong lupa na makikita sa larawan na ito? Tama. Very good. Ito ay ang disyerto. Ikaw, sino ba? Christian. Open your camera. Ano ang tawag dito? Dagat ba to? Mali. Ito ay ang karagatan. Okay. Salamat. Okay, para sa inyong takdang aralin.
Magsasaliksik kayo ng isang halimbawa ng anyong lupa at isang halimbawa din ng anyong tubig na matatagpuan dito sa Pilipinas. Ilalarawan at ipapaliwanag ang kahalagahan nito sa lokal na komunidad. Isulat ito sa inyong kwaderno. Popost ko rin po siya sa Google Classroom, yung inyong takdang aralin. May mga katanungan pa po ba kayo tungkol sa ating tinalakay ngayong araw na to? Hmm. Talampas, opo, anyong lupa din po yun. Hindi ko lang siya napasama sa halimbawa kanina. Napakahusay naman ng mga. Okay. <laughs> May tanong pa? Okay, maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam.